Yon, weekend na naman nga mga karonda, at syempre inaya ko ang aking the one and only. Syempre na lumabas at ang buong akala niya mga karonda ay mamamasyal lang kami. Hindi ko sa kanya pinaalam na meron kami isang pupuntahan at syempre dahil nga malapit na ang kanyang birthday, kailangan natin siyang i-treat mga karonda. Kaya pupunta tayo sa isang syempre sa kilalang salon at pinagkakatiwalaan ng J3 Ronda Team. Syempre dito tayo pupunta sa Barangay Daungan, Meycauayan, Bulacan, kung saan dito natin matatagpuan ang A's Salon Ko. At nung malapit na nga kami mga karonda, nagtaka yung aking the one and only na saan daw tayo pupunta dahil bakit hindi naman sa pasyalan tayo pupunta. Tiyak nakita niya ay medyo ang lugar ay malapit nga sa mga kabahayan. At syempre sabi ko nga kakain na lang tayo ng tinapay, kaya yan, bumili muna kami ng tinapay bago kami tuluyan dumiretso doon sa aming pupuntahan na kung saan ay hindi niya alam na sa isang salon kami pupunta. Medyo madami nga ang binili namin mga karonda dahil sabi ko sa kanya baka magutom tayo sa ating date <laughs> na hindi niya alam ay hindi talaga date ang ating pupuntahan mga karonda dahil malapit na nga ang kanyang birthday. Siyempre kailangan natin siyang i-treat sa kanyang sarili, kaya kailangan natin ipariban siyempre. Kaya sa mga gusto magpariban dyan, ngayon pa lang iniimbitahan ko na kayo na bisitahin ang A's Salon Ko na matatagpuan sa Barangay Daungan, Meycauayan, Bulacan. At ito na nga mga karonda, nakarating na tayo dito sa A's Salon Ko.
Anong gagawin natin dito?
Basta, tara, pumasok lang tayo. Ako bahala. At pumasok nga kami mga karonda na naguguluhan siya sa nangyayari kung bakit kami nandoon.
O tapos?
Eto, syempre si ma'am na ang bahala sa'yo.
Welcome, A's Salon Ko.
At finally nga mga karonda, nalaman na ng aking the one and only na dito talaga kami sa A's Salon Ko pupunta para sa kanyang hair design. Oh, syempre, ayan na. Wala na talaga siyang magagawa mga karonda. Kaya tuluyan na siyang namili ng kulay ng buhok at kanyang ipapagawa sa kanya. Syempre, dahil nga professional talaga ang A's Salon, Touched by Azinet Ko, eto, kahit anong kulay ng buhok kayang-kaya niya, kahit anong klaseng ribbon at itsura ng buhok or klase ng buhok na meron kayo, ay huwag kayo mag-alala dahil walang problema yan sa A's Salon Ko dahil nga expert siya. Eto mga karonda, wala tayong dapat ipangamba sa ating mga sarili kapag kayo ay bumisita sa A's Salon Ko. Kaya salang na mga karonda.